Uwi ka na muna ato. Bibigay lang ng 500. Bayad na dyan sa walis mo.
Ah, hindi man ito ayos.
So, ayan mga idol. May bagong ano si Nanay Tasing dito. Dito tayo, kumustahin natin at paraulan baga po. Galing kami sa bayan mga idol, oh. Basa-basa. Basa-basa kami. Ayan, may konti kaming dala ano mga idol. Tingnan natin, kumustahin po natin. Ayos to ah. CR ni Nanay. Tao po! Nay! Walang tao. Saan kaya? Hanapin natin dito. Mga saan? Mga nagtatabo. Nasaan? Ha?
May kubo-kubo ka maliit ah.
Ay, naroon mga idol, oh. Ay, nayan po mga idol si nanay. Kawawa naman. Gahanap kami, nay. Kanina pa kami.
Eh, hindi man.
Ginoo. Ay, sus, Ginoo.
Ano dito kami?
Kawawa man. Nag-uulan na, nanay. Ay, ito po ang kalagayan niya. Ganyan po siya magawa ng walis, oh. Ay, marami pong laglag na palapa, ano? Hindi po kayo binagyo.
Ah, nagbagyo baga po.
Nagbagyo baga. Di po kami kanina nakulong-kulong ako ng baha sa bundok.
Kayo binagyo rin po.
Oo, nabaha pa nga.
Wala po.
Ay, ang galing na yung silungan mo na ya.
Ah, para sinarasandal ko na para ano ah.
Sige na, Nay, bibilhin ko na yung walis mo.
Ah, di pa man, di man maayos pa.
May dala po kaming isda, tunto, yung masarap na isda. Nay, pinagawa, sino po nagpagawa ng CR mo?
Eh, Radiro mo.
Ayun, maraming maraming salamat po kay Kuya Gilo Mags.
Pero may nagtulong din banggit na nga kung sino
Ah, opo, may nagtulong din po.
da isang babae
Ayan, karapat dapat po talaga mga idol si nanay tulungan, oh.
sa lalaki.
Ay, grabe. Tara na muna po doon, Nay. Mamaya na po paghulaw yan.
Hindi man daw pa magulo.
Bakit kayo na gumagawa niyan?
Sa parang may pangwalis.
May pangwalis tapos bibinta.
Pag nakadami.
Ah, pag nakadami daw binibinta niya.
Kasi
Ayan, oh.
di man
Tingnan niyo mga idol, oh. Ayan, oh. Kinakapa-kapa lang niya. Tingnan, hindi siya tumitingin. Kasi bulag nga po siya, ay, oh. Ayan, oh. Ayun, ang diskarte niya.
Ang lupit, nag-uulan. Kung ako yan, nanay, ganyan nag-uulan, baka nakasilong na ako.
Diyan man ako kanina.
Ayan mga idol, ay grabe. Tara naman na po. Ako na po magkakayas.
Marunong man po yan, magbukas na kasama mo.
Ah, marunong. Ayaw po ni nanay maabala. Uwi ka na muna ato. Bibigay lang ng 500. Bayad na dyan sa walis mo.
Ah, hindi man ito ayos.
Sige na. Para magpahinga ka na, babayaran ko na agad yan. Oh, mababasa yung pira mo. Mauwi kami. Oh, ito. 500. Tuyuin mo na lang ha. Oh. Galing po yan sa mga viewers natin.
Salamat po.
Oh, yan mga idol. Yan yung kinikita na paunti-unti doon sa mga vlog ko kay nanay. Ibigay po natin sa kanya. Ayan po yung hanap buhay niya. Paano, Nay? Di ka talaga po papipigil dyan?
Ah, dito.
Baka po pati malaglagan kayo ng nyog. Ang dami pang bunga, oh.
May naglalaglag na.
Ayan mga idol, oh, nasa tapat pa siya.
Nalaglag na sa mga malalaglagan siguro.
Ay, malaglagan na daw kung malaglagan.
May mga naglalaglag na nga dyan.
Ay, sus, Ginoo. Ayan oh, ang dami ng laglag, oh. Ayos. Linis ang walis. Linis, idol, ang walis. <laughs> Oh, balik lang, oh. Ay, wala na lang. Oh, ayan na, ayan na.
Ay, nababali.
Nababali.
Ma, ano.
Oh, ayan. Ayan na. Ayan nyo, ha. Tingnan mo mabuti, ha. Ayan na, ayan.
Ay, may
Ay, may <laughs> dangkay. Ayan na, ayan, oh.
Palapa, ano.
Ano ba, may palapa pa daw. Aba, talaga naman. Ay, pagkaibang lula ito. Ilan na nga edad mo, Nay?
No, basta, kan inanak ako sabi nila, kan 1954.
Aba.
1954 inanak.
1954, 2024, 70 mga idol. Ganyan pa siya, oh. Ang lupit talaga, oh. Wala pa siyang nakikita. Aba. Ayun mga idol. So, ayun na mga idol, hatid lang namin yung pagkain ni nanay. Nay, sabit ko na lang dun, ha. Tara, hatid mo na yan dun. Alam mo naman daw yan kung paano buksan yung bahay. Ayaw magpapigil mga idol ni nanay, no? Andun siya. Ayaw niya magpaabala sa ginagawa niya. Tingnan natin yung sitwasyon niya dito na. Ay, si Muning. Ang galing-galing naman ni Muning. Dalawang pusa. Ay, kakainin niya ni Muning. Ano lang uling? Ano yung gatong?
Wala na.
Ah, wala na.
Unti.
Kunti na eh. Mga idol, bilan ko na lang ito pagbalik. Ay, maraming maraming salamat mga idol, ano? Sa ano, mga nagpapabot ng tulong kay Nanay Tasing, grabe yung sitwasyon niya dito. Pipilit talaga siyang gumawa ng walis para may hanap buhay siya.